Hello guys, tingnan nyo naman, namumutla na ako dito. <laughs> Eh kahit ganun is dapat naka-smile lang tayo palagi. <laughs> Tingnan nyo yung itsura ko dito. <laughs> Andito kasi ako sa kulungan ulit guys, tingnan nyo. <laughs> Eh nag-face the wall tayo ngayon guys kasi naman tingnan nyo yung nasa likuran ko. <laughs> Si Tung Tung Sahur yan guys, nako po. <laughs> Siya nga pala yung AI alien dito guys. <laughs> Ito siya, oh no. Naku po, <laughs> kala ko papaluin niya na tayo dito na dala-dala niya ang baseball bat guys. <laughs> Eh yun, eh nandito tayo sa prison ngayon guys. Naku po, at kinulong ako dito. <laughs> Ito yung nagkulong sa akin guys, so si Tung Tung Sahur. <laughs> Eh pa, isa siyang kahoy, may dala-dalang baseball bat guys. <laughs> At pinapalo niya ang mga batang pasaway. <laughs> Ito pa yung kasama niya guys, so ito yung kakampi niya dito. <laughs> Siya nga pala dito yung nagsasayaw na merong ano guys, tasa ng kape guys sa ulo. Ayan oh, tingnan mo naman yung itsura niya dito. <laughs> So yun, pero bago pala natin takasan dito si Tung Tung Sahur guys, <laughs> is make sure na nakalike ka dito sa ating gaming channel ha. Eh pag hindi pa, is i-like mo na yan, tapos mag-subscribe ka na rin. <laughs> Tara tara, eto guys, ayun yung tatakasan natin. Ako po, <laughs> kailangan mabilis tayo tumakbo dito. Tara tara, para hindi niya tayo dito mapalo ng dala-dala niyang baseball bat. <laughs> Eto, naku po, ano yan? Ako, may panggulat pala siya dito. <laughs> Eto yung ano nyo, <laughs> yung statue niya. <laughs> Bakit naman nakadikit yan dyan? <laughs> Eh tara tara, umalis na tayo dito. Naku po. Oh no, tingnan nyo naman yan guys. <laughs> Si Tung Tung Sahur, naku, bakit naman yung itsura niya ganyan? If nakakatakot, parang alien. <laughs> Baka mamaya makain tayo niyan. Uy. Eto guys, kilala nyo ba kung sino to? <laughs> Ayan oh, tingnan nyo. <laughs> Eh parang ano, yung tingnan nyo yung paa niya, ang laki. <laughs> Parang sa tao. Tapos eh, para siyang duwende na ano, na kahoy, parang puno. <laughs> Ganun. Eh tara tara guys. <laughs> Ipindutin na natin to. Kailangan na natin makatakas dito. <laughs> Eh, natatakot ako dun sa itsura nung Tung Tung Sahur na yun guys. <laughs> May dala-dala pa siyang baseball bat. Gusto niya talaga tayong paluin. <laughs> Kaya hindi tayo magpapahuli sa kanya guys. <laughs> Eto, kailangan natin kunin tong ano, <laughs> pambukas ng kulungan dito. Ayan. Kailangan natin paluin yan para makadaan tayo dito. Tara, talon na tayo. Talon! Ugs! <laughs> Ayun, andito na tayo. Naku po, <laughs> magtatago muna ako. Alamin ko muna kung nasan yung si Tung Tung Sahur guys. <laughs> Meron pang shirt dun oh, yung merong paa, tsaka sapatos. <laughs> Tara tara guys, tumakas na nga tayo. Ako po, ang dami mga patibong ni Tung Tung Sahur guys. <laughs> Pindutin natin to. Oh no! Andyan na siya sa likuran natin! Takbo! <laughs> Ayun yung baseball bat niya guys. Gustong ipalo sa ulo natin. Ako po.
Oh no, hindi po ako yun. <laughs> Hindi po ako pasaway na bata. <laughs> Huwag mo akong paluin. <laughs> Yun guys, buti na lang nakaligtas tayo dun. Wait, <laughs> teka, kilala nyo ba kung sino yun guys? Yun, yung elepante mayroong suot na tsinelas. <laughs> Tara tara, tumalon na tayo dito guys. Naku po, ang dami naman pong Tung Sahur dito. Ayun oh. <laughs> Ang dami yung pang ano dito ah, panggulat. <laughs> Ayun, tingnan nyo, mayroong panggulat siya dun sa taas. <laughs> Tara tara, umalis na tayo dito. Ayan. Ugs, ayun, maghuhukay na naman tayo sa inidoro. Naku po, ang baho. <laughs> Siguro dito nagpupo si Tung Tung Sahur guys. Hindi niya binuhusan, kaya umalingasaw yung amoy. <laughs> Eh tara tara, kunin na natin tong pala. Maghuhukay na tayo dito. <laughs> Dadaan tayo sa underground. Eh, tara tara guys, let's go. <laughs> Ayun, nandito na tayo. Naku po, dito na yung mga giant alien. <laughs> Saan kaya nanggaling to guys? Oh no, yun dito yung crocodile guys na naka-aeroplano. Tingnan nyo. <laughs> Ayan si Crocodilo. <laughs> Alis na tayo boy. Oh man, andito yung mga tropa niya guys. Oh. <laughs> Ayan yung elepante, merong tsinelas na suot. Naku po. <laughs> At pinapalo niya yung mga pasaway. <laughs> Sana hindi tayo mapalo niyan kasi napasakit yun. <laughs> Oh man, tara tara, tatalon lang tayo dito. Let's go. <laughs> Dito na tayo. <laughs> Ito pala yung isa nilang tropa guys. Yung ibon na parang merong armored tech. Yan. <laughs> Inambabaril ba yan? Ako po. <laughs> Uy, teka, meron patibong dito si Tung Tung Sahur guys. <laughs> Ayan oh, hindi natin merong invisible ano dun. <laughs> Ayan guys, nandito na tayo. <laughs> Ako po, kailangan ata natin lumangoy dito. Oh no, may malaking bola. Naku po. <laughs> Yun, tara, bilis, langoy, langoy. <laughs> Andito pa yung mga tropa niya guys. Naku po. <laughs> Andito yung shark. Oh. Tingnan nyo naman yung shark. <laughs> Oh, saan dami dito. Tapos andun yung malaking paa. Oh, min. Kailangan natin tumakas dito. <laughs> Tara, tara. Aakyat na ako dito sa hagdan guys. Oh, min. Nandito si Tung Tung Sahur guys. <laughs> Sino kayo mga kalaban natin dito? What? <laughs> Andito yung tropa niya. <laughs> Yung matabang mayroong baso sa ulo. <laughs> Oh, min, siya pala yung tatakasan natin ngayon. Ako po, takbo. <laughs> Oh no, inahabol niya ako guys. Takbo. <laughs> Meron siyang kape dun sa ulo niya. <laughs> Pwede ko bang inumin yun? <laughs> Tara, tara guys. Oh, min, tingnan niyo naman dito. Dito yung mga tropa niya, yung may malaking paa. <laughs> Mabango ba yung paa niyan? Baka mabaho yung paa niyan guys. Oh, min. <laughs> Mamaya may alipo nga yung paa nun. <laughs> Kaya siguro ganoon siya kalaki. <laughs> Kaya nanggaling tong mga alien na to guys. Tara, kailangan na natin umakyat dito. Wait, teka. Pipindutin pala natin tong ano guys. <laughs> Para pupunta tayo sa second floor. Let's go. Yan guys, tatakutin natin yung mga yan. <laughs> Pero bago tayo magsimula dito sa second floor guys, <laughs> is make sure na naka-like and subscribe ka na sa channel natin ha. Eh tara tara guys, nako po.
Yan ang gagawin natin dito, boy. Kukuha tayo na itong ano, speed boost para bibilis tayo sa pagtakbo. <laughs> Ayan na, boy, tingnan nyo naman, oh, nagkaroon na ata tayo ng superpowers dito. Let's go! <laughs> Andito pala si Crocodilo, guys. Oh no! Ayan, oh, tingnan nyo. Yung crocodile na naka-helicopter. Tapos andito yung ano, ibon na may armored tech. <laughs> Ayan, oh, tingnan nyo naman eh. Yan o kayang ibon yan. <laughs> Eh parang goose yan eh. Yung gansa na ibon, guys, yung nakikita ko mataas lumipad. Oh man. <laughs> Sa wakas, nakatlagpas din tayo dun. <laughs> Eh tara tara, tara tara, umakyat na tayo dito. Let's go. <laughs> Eto si Crocodilo, guys. So tingnan mo naman yung itsura niya. <laughs> Crocodile siya na naka-airplane. What? <laughs> Oh man, ang weird. <laughs> Ano kaya, sino kaya yung gumawa sa kanila, guys? <laughs> Kilala nyo ba kung sino yung gumawa sa kanila? <laughs> Eh kung kilala nyo kung sino yung gumawa, <laughs> is paki-comment naman dyan sa comment section, guys. <laughs> Tara, kunin na nga natin dito yung hagdan. Umakyat na tayo dun. Alam ko na yung sikretong daan dito, guys. <laughs> Kaya ang gagawin ko, aakyatin ko na yan. Let's go. What? <laughs> Hindi pala kailangan akyatin kasi meron naka-ready ano na dito. <laughs> Hagdan, hindi na ako mahihirapan. Let's go. <laughs> Baka maabutan tayo dito ni Tung Tung Sahur, guys. Ayan na siya. Tingnan nyo. <laughs> Nakadikit siya dito sa gilid. Naku po. Kailangan lang natin iwasan yan. <laughs> Baka mapalo tayo sa ulo ng baseball bat niya. <laughs> Eh tara tara, let's go. Dito na tayo. Oops. Ang astig naman, ang dali naman nito. <laughs> Kala ko mahirapan tayo dito sa pagtakas kay Tung Tung Sahur, guys. <laughs> Eh madali lang pala ito yung mga obstacle niya. <laughs> Kailangan lang natin isara yung mga usok na yan <laughs> para hindi tayo maluto. <laughs> Kasi mainit yun, lumalabas dun ang mga singaw dito sa factory. <laughs> Ano, tingnan mo, naisara na natin yung isa. Dito naman tayo sa kabila. Ito yung pangalawa, boy. <laughs> Isara na natin yan. Tara tara, pumunta na tayo dun sa panghuli. Let's go. <laughs> Teka, yun oh, tingnan nyo. Mag-isa na lang yung nakabukas dun. <laughs> Ang gagawin natin dyan is isasara na natin yan. <laughs> Para makadaan tayo. O, diba? Astig. <laughs> Ayun guys, let's go. Malapit na tayo makatakas dito. <laughs> Baka mamaya hinahabol na tayo dito ni Tung Tung Sahur, guys. <laughs> Tara tara, let's go guys. Naku po, <laughs> andito pa si Mr. Barry. <laughs> Eh bakit hindi siya yung tinatakasan natin ngayon? Siguro kinain niya yun. Kinain ni Tung Tung Sahur si Mr. Barry, guys. <laughs> Oh man. Teka, asan tayo? Oh no! Andito tayo sa malaking electric fan. Oops, tatalon lang tayo dito, boy. Let's go! <laughs> Ayan boy, tingnan nyo, andito yung shark na merong tatlong paa. Oh, man. Bakit kaya may paa yung shark dito? Di ba sa tubig yun? <laughs> Dapat nasa tubig siya, wala siyang paa. Dapat buntot. <laughs> Astig. Sino kayang gumawa sa kanila? Ang weird naman ang naisip nila. <laughs> Tara tara, tumalon na tayo dito boy. Let's go. <laughs> Saktong-sakto yung talon natin. <laughs> Eh tara tara. Oh no, ako po, muntikan na ako makagat doon ni Krokodilo. <laughs> Ayun guys, tara tara, tatakasan na natin dito. Let's go. Sinong kalaban natin dito? Oh man, yung may malaking paa guys. <laughs> Takbo! Takbo boy, naku po, naku po, anyari sa atin? Nakalubog tayo sa lupa. <laughs> Oh, takbo, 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 takbo. Oh man, bakit ganito boy? <laughs> Kailangan natin takasan dito si Tung Tung Sahur. <laughs> Let's go. Ayun. Ang gagamitin lang natin dito is etong bazooka ba? Tatamaan lang natin siya neto guys. <laughs> Eto siya sa gilid, nagtatago. <laughs> Natatakot na ata siya sa atin dito boy. Oh no! Nakita niya tayo boy. Takbo. Tara, dadaan tayo dito. Oh min, nakakalusot pala siya dito. <laughs> O yun. <laughs> Ang bilis natin siyang natalo boy. <laughs> Eh tara tara, tumakas na tayo dito. <laughs> Dito guys, oh, tingnan nyo. Ang astig. <laughs> Hindi na tayo nakalubog boy. Tara tara, ang gagawin natin dito, tatalon tayo dyan. Let's go. Talon. Wing. Oh no, saan ako mapupunta? What? <laughs> Dito tayo napunta. <laughs> Tingnan nyo boy. Tara tara. Nararamdaman ko malapit na tayo sa exit. <laughs> Tara, let's go. Umalis na tayo dito. Ayun. Sa wakas, nasa exit na tayo boy. At kung umabot ka pala dito hanggang sa exit boy, malapit na tayo makatakas. <laughs> Is kung hindi ka pa nagla-like dyan sa video natin, i-like mo na yan boy. <laughs> At mag-subscribe ka na rin. Let's go boy.
Let's go,
Boy, pindutin na natin yan. At kailangan na natin magpalipad dito. Let's go. <laughs> Iiwasan lang natin yung laser na electric fan. Let's go. Ayan na boy, malapit na tayo. Ooh. <laughs> Andito na rin tayo sa wakas boy. Tara tara, umakyat na tayo dun. Kailangan natin yung parang hagdan boy. <laughs> Oh min, hindi na pala natin kailangan yung hagdan dito. <laughs> Ayan o, tingnan nyo. Eh makakadaan na pala tayo dito. Astig naman. <laughs> Wait, teka tropa, saan ka pupunta? <laughs> Naku po, nakikita ko na yung boss dito na si Tung Tung Sahur boy. <laughs> Ayan o, nako. Oh min, naging isa siyang robot. <laughs> Kakalabanin natin yan. <laughs> Yung kailangan lang natin gawin dito is tanggalin natin yung kamay niya boy. <laughs> Ayan o, yun ang babari. Let's go. <laughs> Ooh, astig.
Natalo natin si Tung Tung Sahur, boy. Ayun oh, sumabog na siya. Astig naman. Ang galing. Sa wakas, natalo natin si Tung Tung Sahur at makakalaya na tayo. Pwede na tayong tumakas sa inyong mga tropa nyo. Ang lalaking higante. Nako po. Kailangan natin sumakay dito. Tara tara, aalis na ako. Magdadrive na ako dito, boy. Let's go. Bye-bye, Tung Tung Sahur. Let's go. Alis na ako. <laughs> Tara tara, boy. Aakyat lang ako doon. Nagiintay na yung helicopter ko para makaalis na ako dito sa lugar na to. <laughs> Ayan na, boy, malapit na ako. Let's go. <laughs> Andito na, naghihintay na sa akin yung helicopter ko, guys. Ayan. <laughs> Oras na para umalis dito sa lugar na to. Ayoko na rito. Paalam, guys. Hanggang sa muli. <laughs>